Policy, wala na pong lalapit sa'yo, no? Makikita ka na po doon sa high definition ba yun, Neil? Tama? High definition camera? Kasi raw kahit daw loob ng <laughs> sasakyan, makikita. <laughs> So, doon na lang, parang baril yun eh. Oo, para makikita ka, uy, si Lourdes, sumobra yung kanyang bilis. Uy, si Lourdes, paliko-liko, hindi pwedeng ganito. Sir Ruben Baylon, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Radyo Lourdes po ito.
Opo.
Oh, sir, kayo ho ba ay may stand at meron po kayong apila? Ano po ba, okay na ho ba sa inyo itong pagpapatupad ng NCAP?
Sa bahagi po namin ay napakahirap tanggapin yan dahil may kalagayan po na yung CCTV ay kung minsan ay hindi naman accurate yan po na nanghuhuli.
Oh.
At sa kasalukuyan po eh yung contested namin, nakakontest kasi sa Supreme Court yan eh. Supreme Court eh. Eh, pwede pa naman i-appeal yan dahil sa desisyon na hindi pumapabor sa amin dahil nakakontest na po yan. Kaya,
Okay, sir, para ho sa Piston, hindi po ito madali para sa inyo ay naniniwala ho kayo na hindi naman 100% na accurate itong mga high definition daw na camera na ito.
Opo, may ganun po kaming pagtingin kasi iba po yung mga violation ng mga moving saka administrative at hindi namin malaman kung paano i-apply yung moving and administrative violation sa anyo ng CCTV. Hindi naman nila nakikita yung mga papeles kung kolorum niya o out of line sa bahagi ng CCTV po yun. Kaya may kaguluhan po kung non-contact yan, kung administrative yan o moving violation.
Oh. Oo.
Yun po yung pagtingin namin dyan.
Oh, ito po ba naidulog niyo na po sa MMDA, Sir Baylon, Sir Ruben?
Hindi pa dahil kailan nga lang nagbaba ng TRO yung Supreme Court na muling ibinabalik. Kaya pwede pa naman namin pwede pa uling mag-file ng another motion to review for the purpose of para sa maayos na kalagayan.
Okay, so mag-aapila ho kayo. Opo. Go ahead, sir.
Hindi pa po, pag-uusapan pa po namin, pero may mga kalagayan na baka mag-apila pa rin po.
Okay. May mga cases ho ba, sir? Sabi naman ng MMDA, eh, kung may apila kayo, pwede naman kayong, kung meron kayong tingin nyo, eh, naabuso kayo, eh, pwede naman daw iapila, sir, yung inyo pong violation.
Yung sa bahagi ng adjudication board nila, yung contested, eh sila rin naman din po yung magde-decide kung tama o mali yung CCTV nila. Ganun po. Kaya wala rin kalaban-laban dahil sila rin yung magpapatupad ng enforcement, sila rin yung mag-adjudicate at sila rin yung magdedesisyon. So, ganun po.
Okay. Sir, maraming salamat sa inyo pong opinion. Mabuhay po ang Piston. Magandang hapon po, sir.
Maraming salamat din po sa ating tagapagsubaybay at magandang hapon sa ating lahat.
D.